Hi, ako si Bean, Crim Student. Kung interesado ka sa buhay ko, tara samahan mo ko. Magandang araw, mga tropa, at ayun, humiram nga pala ako sa tito ko ng dilinta. Dahil ngayong araw, mga tropa, didiskarte nga pala tayo ngayon ng pera at gagawa nga pala tayo ng pera. Nga pala tayo, mga tropa, tinawag na diskarteng criminology ay dahil mahilig tayong dumiskarte. Ahon na nga din ako, mga tropa, ng kanin at ayun, umahon na nga kami dito sa dike. Kasukbit nga pala na yan, mga tropa, sa bewang ko na parang belt. Yan nga pala, mga tropa, yung paglalagyan natin ng mga kalamansi. Mamimitas nga pala tayo ngayon, mga tropa, ng kalamansi. Naiwan nga kami dito, mga tropa, at nauna na nga yung mga kasama naming iba. At ayun, dumating na nga din ang sundo namin na si Gans. At dali-dali na nga din kami, mga tropa, ang umalis dito.
Pagtatrabahuhan natin ay dito nga lang pala yun sa entablado, mga katropa. At yan nga ang ating mga kasama. Madami pa yan, mga tropa. Nauna lang sila.
Ang gagawin nga pala namin, mga tropa, ay mamimitas nga pala kami ng kalamansi, mga kakosa.
Ito nga pala yung mga trabaho ng mga tao dito. At trabaho ko nga din, mga tropa, pag walang pasok, kahit mahirap, at least may kita ka kaysa wala kang ginagawa, mga tropa. At ayun, nakadating na nga tayo. Tamang alis na nga tayo dito. Nagpugo nga ako, mga tropa, para di mainit.
At dito, mga tropa, tamang lakad nga lang tayo. Papunta na nga tayo dyan sa ating pipitasan, mga katropa. Mano-mano nga lang pala namin yan, mga tropa, pinipitas at nilalagay namin sa may kandongga, yung nakasabit sa amin. Nakasabit, mga tropa, sa aming bewang. Mahirap talaga, mga tropa, ang mamitas at ang kalaban mo nga lang dito yung init. At tamang pitas na nga ako dito, mga tropa, parang Attack on Titans lang ang atake. Bawal nga pala, mga tropa, dito yung mabagal kasi nakakahiya, mga tropa, kasi para dapat madami kang maisalin, mga kakosa. At may tamang standard nga pala yan, mga tropa, yung pagpitas mo hindi dapat mapipiklat, mga kakosa, kaya dapat maingat ka. Kasi kami, mga tropa, mga sanay na nga pala kami dyan. Ganito nga pala dapat, tropa, hindi mapipiklat yung pagpitas mo. Pag baguhan ka nga pala, mga tropa, madami nga palang piklat dyan. Pero ako sanay na ako dyan, mga tropa, kaya medyo mabilis na ako. Pero may mas mabibilis pa sa akin, mga tropa, mabagal pa din yan. At ayun, mga tropa, magsasali na nga kami dito. Pwede na nga yan kahit di pa masyadong punot, malaki naman, mga tropa, yung kandongga ko. At hinakot ko na nga dito, mga tropa. Tsaka nga pala, mga tropa, pag unang pitas nga pala sa umaga, dapat mabilis magsalin kasi baka mapasuan. Basa pa kasi, mga tropa, yung kalamansi pag umaga. Tansya ko nga, mga tropa, yung salin ko na yan, mga 20 kilos pataas yan, mga tropa. At ang mahirap lang din dito, mga tropa, malayo nga pala yung hakutan at maghahakot pa tayo. At ayun, sinali na nga namin dito, mga katropa. At yun, tinatanggalan nga namin dito ng mga napiklat at mga dahon na din, mga tropa, at papatuyuin muna at mamaya-maya isasali na din yan. At yan nga pala yung ahente nating napakapogi. Mukha nga pala yan ni Ronnie Cricket. At ayun nga, mga tropa, pagod na pagod nga tayo dito pero fresh pa din tayo. Apakaangas. Siyempre, mga tropa, tamang antay lang kami dito at magmemeryenda daw muna bago lumusong ulit, mga kakosa.
Ahenteng buraot, ayun, no? Nakapula.
Buraot.
Eh, harap mo nga din eh.
Siyempre, geng-geng ka muna. At ayun, mga tropa, dumating na nga yung FT natin dito. Kulay nga pala yan, mga tropa, ng kahoy, pero malasa din naman. Siyempre, kukuha na tayo dyan, mga kakosa. At ayun, ganda ng nguya ni Don Ramon. At ayun, tamang FT na nga sila dito. Siyempre tayo, tamang FT din, mga kakosa. At di nga pala tayo nakakain ng umagahan. Siyempre, magju-juice din tayo dyan. Napakaangas. Medyo gutom nga pala ako, mga tropa, at di nga pala ako nakakain ng umagahan bago ako magtrabaho. At ayun, mga tropa, nagbihis na nga ulit kami dito at lulusong na nga ulit kami. Pagkayari namin magmerienda, syempre bawal ka magsayang ng oras. Geng-geng ka muna. At ayun, mga tropa, tamang lakad na nga ulit tayo dito papunta sa ating pipitasan. Nakakita nga ako dito ng papaya, mga tropa, pantinola. Mamaya kukuha tayo niyan. Dito nga pala, mga tropa, sa probinsya, basta madiskarte ka, mabubuhay ka, mga kakos. Tsaka dapat, mga tropa, wala kang arte dito kasi pag maarte ka, di ka magkakapera, mga tropa. Tsaka isipin mo na din, mga tropa, yung pagod na babawi, pero yung oras na sinayang mo kakatulog, hindi. Ito nga palang ginagawa namin trabaho, mga tropa, hindi nga pala ito biro at sobrang init nga pala dito. Tas yung mga nakasabit nga pala sa bewang namin na yan, mga tropa, napakabibigat nga pala yan, 20 kilos pataas nga pala yan, mga katropa. Kaya saludo ko, mga tropa, sa mga tatay na masisipag na namimitas ng kalamansi dito sa probinsya, mga tropa, at sa mga magsasaka natin. Kaya tropa, dapat taasan ng mga sahod dito ng mga magsasaka para naman sulit. Dito kasi, mga tropa, sa Pilipinas, kung ano yung mahirap na trabaho, yun pa yung mababa yung sahod. At yan, mga tropa, nakapuno na nga tayo at mailaglag nga natin yan. Sobrang tanga kasi ng kalbo. At ayun, tamang pulot ngayon tayo dito, mga 3 hours. Apakatagal talaga at sobrang init pa nga. At ayun, mga tropa, sinali na nga natin dito sa salinan para mamaya isasali na lang natin sa mga red bag. Red bag nga pala na yon, mga tropa, 30 kilos nga pala yung laman nun. Nga lang pala kami, mga tropa, ng isang lusong pat. Eto, umahon na nga kami dito. Nag-juice nga lang pala ako dyan, mga tropa, ng bagya. At kakain na nga din tayo, mga tropa, ng tanghalian. At ayun nga pala sila, medyo nahuli nga pala silang lumusong. Pala, mga tropa, ay may baon kaya dito na lang kami kakain at sila nga pala umuwi nga pala sila. Syempre, tamang hugas lang tayo dito, mga tropa, dapat di tayo maarte. At ayun nga pala, mga tropa, yung ulam nila, pero naghugas nga pala ako, tropa, ng mabuti. At dito tamang kain na nga kami dito, tropa. Talagang pag kumakain ka, mga tropa, pag galing ka sa trabaho, sobrang sarap kumain. Daig pa kumain ako sa restaurant. At dito nga, mga tropa, sisilid na nga natin yan sa red bag. Syempre tumulong na nga din ako. 30 kilos nga pala, mga tropa, yung laman ng red bag na yan. 25 na red bag nga pala, mga tropa, pipitasin natin ngayong araw. 11 nga pala kami, mga tropa, ang namitas. At ang napitas nga pala namin, mga tropa, hanggang tanghali ay 19 na red bag nga pala, mga tropa, ang napitas namin. Anim na nga lang pala, mga tropa, ang kulang namin at sa tingin namin isang lusong na lang to, mga tropa.
Shoutout po sa mga Taga Emperador dyan sa La Union. Fernando La Union. Boss DJ.
Nagbihis na nga kami dito. Syempre, bago yan. Genggeng ka muna. Pakaapopogi. At dito, inatake pa nga si Insan Bokyo ng epilepsy. Di talaga biro mga tropa mamitas kasi sobra ng init. Pahinga nga lang namin siya dyan mga tropa ng saglit lang at nakarecover na din agad siya. At ayun mga tropa, tapos na nga tayo dito at hinahakot na nga lang natin pabalik doon sa kampo. At ayun mga tropa, sinali na nga lang din namin dito. Tinimbang na nga din namin mga tropa yung nahuhuling anim. At ayun mga tropa, binuhat na nga din natin dito at kinarga na nga natin dito sa kolong-kolong. Napakaangas. Ayan nga pala mga tropa, punong-puno nga pala yung kolong-kolong. At i-deliver na nga pala nila yan mga tropa sa mga buyer. Siyempre mga tropa, nagmerienda nga lang ako dito ng tinapay saglit. At kumuha na nga din pala sila Gans dito ng pang-ulam, napakaangas. At ayun mga tropa, tamang biyahe na nga tayo at pauwi na nga tayo.
Mag-aalas 2 nga ng hapon tayo mga tropa, nakauwi dito.
Ganito nga lang pala matapos yung araw ko dito sa probinsya, pag walang pasok, kailangan natin kumayod mga tropa kasi di naman tayo mayaman. Yung pera ko nga pala mga tropa ang kinikita, minsan pinambabaon nga pala natin yan para may baon nga pala tayo mga kakosa. Kaya tiyaga-tiyaga lang tayo mga tropa at papabor din sa atin ng panahon. Basta galingan mo lang palagi tropa. Sabayan mo yan ng sipag, talaga magtatagumpay ka sa mga pangarap mo.
Kasama kayo sa video. Oh.
Napakaangas!
Geng, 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 geng muna.
Geng, geng! Napakaangas!
At ayun mga tropa, nakauwi na nga tayo dito. Binaba nga lang namin dun yung kalamansi. At ayun, nakita ko pa nga dito si Bossing, apakaangas. Nakita ko nga din dito mga tropa, yung pamangkin ko, sobrang sipag naglalaba. At ayun mga tropa, nakapag-uwi pa nga tayo dito mga tropa ng pang-ulam. San ka pa mga tropa? Kumita ka na ng pera, nakapag-uwi ka pa ng pang-ulam. Mamaya magtitinola tayo. At ayun mga tropa, thank you sa panonood. Sana nag-enjoy kayo. Bago yan, geng-geng ka muna. Bye-bye. Rar!